At sa wakas nga mga Marcy, may edit ko na nga itong binyag pa ni Tutoy nung December. At ayan na nga ang mamoy na iyan, o diba, busy-busy na sina Modra Kills dyan. Dahil dyan sa mamoy na iyan, o diba, nagkakagulo na. At tuwang-tuwa naman talaga ang mga batang yan. At eto na nga ang aking best friend, nasa table na siya yan. At ayan, napakabilis lang ng mga pangyayari sa buhay Mars. Nagsisimula na silang magluto dyan. At ito namang aking mga dalagang yan, ako maaasahan na nga talaga sila ang tagahiwa ng sibuyas at bawang. O diba't nagrereklamo na at talaga namang ang panay-panay na daw ang kanilang iyak ng iyak sa sibuyas na yan.
Siyempre, ibibida na rin natin ang fruit macaroni salad ni Chabebeng. Ay nako, syempre siya talaga ang gumawa niyan. Alam niyo naman ang ambag ko dyan. Ako lang naman ang taga-lagay-lagay lang ng mga ingredients na yan. Syempre, siya ang tagahalo. O, alam na yan mga Marcy. Dahil nga December, kaya naisip namin yan na lang ang dessert. Dahil nga usong-uso yan. Ay, naku po, natatakam na naman ang catch pag napapanood ko ito. Ang hirap talaga mag-voice over, <laughs> charis. At ayan na nga, tuloy-tuloy lang ang kanilang pagluluto. O di ba naman talaga, shout out sa mga kahanggan namin na tumulong sa pagluluto at sa pagpre-prepare ng binyag ni Tutoy. Ay talaga namang nagpapasalamat ako ng bonggang-bongga. At ayan na nga ang kanilang mga naluto. At syempre, shout out ko na rin talaga ang aming master chef dyan. Walang iba naman talaga kundi si dandararan. Ayan na nga si Kuya Romy. O, diba? Siya yan. Siya yan, Mars. Napakasarap ng kanyang luto talaga. Diyos ko po, lahat talaga yan ang sarap-sarap. Nako, kung matitikman nyo lang talaga sa personal, hindi ako nagsisinungaling. At ayan ang napakasarap na sisig, Mars.
At kinagabihan nga ay yan na nga, magbabalot na nga kami dyan ng mga pamigay para sa mga bata. At syempre hindi naman mawawala yung patikim-tikim namin dyan. Ay nako, kaya nga kami dyan tawanan ng tawanan, mauubos na ata namin ang mga candy.
Utog bebe ha. Higa na dyan. Hindi masarap to.
Shout out kay Ninong Louie ni Tutoy na talaga namang nag-ayos ng venue. Venue? Sa bahay lang naman kay talaga Mars. Hindi na naman kay mabiro. Ayan na naman. At ayan na nga, fast forward kinabukasan, nandito na nga kami sa simbahan para sa seminar na talaga namang nauna pa nga dyan ang kanilang ninang at ninong. Ay naku po, Pilipino time talaga ang inyong nanay Magic.
At syempre,
Habang nga tayo ay nag-aantay dyan na matapos ang seminar, at ayan na nga, tatambay-tambay muna tayo dyan dahil pinatutulog ko ang aking anakis. Alam nyo naman na ayon talagang umupo ni Tutoy, kaya naman kami wala nang ginawa dyan kundi ang
Alam nyo na, magsayaw ng magsayaw. Ay nako, ganyan talaga mga Marcy. Talaga naman. At ayan na nga, ganyan-ganyan lang ang ginagawa ko, sayaw-sayaw lang habang nag-aantay. At eto na nga talaga mga Marcy, magsisimula na nga ang binyag dyan ni Tutoy. At syempre, kitang-kita ko na talaga ang mga ninong at ninang dyan. At ayan na nga, may ebidensya na kami mga Marcy ha. Ayan mga kumare at kumpadre, kitang-kita na talaga kayo sa camera. Kaya alam nyo na, sa susunod na Pasko, magkikita kayo dyan ni Tutoy. <laughs> Charot lang mga Mars, kayo talaga. Joke-joke lang yan. At syempre, maraming maraming salamat sa inyong pagdalo sa kanyang binyag.
At sa mga puntong iyan nga ay nagsisimula na nga dyan ang ceremony. At maraming maraming salamat nga dyan kay Ate Maxine na talaga namang videographer natin siya. O diba, mapapanood na natin ang binyag ni Tutoy. Balang araw, o diba, meron na talaga tayo dyan memories.
Ng First Communion. Pwede na patay ng kandila. Congratulations! Picture taking na kayo kahit sa sulok na ng simbahan.
Daddy!
At tapos na nga ang binyag ni Tutoy sa simbahan at nandito na nga kami sa bahay. Thank you Lord at talaga namang nakaraos na talaga tayo. At ayan nga ang mga bisita dyan ni Tutoy. Maraming maraming salamat sa inyong pagdalo. Kain na tayo mga Marcy. At maraming salamat sa cake, Chabebeng. At syempre, isa-shoutout ko na talaga ang mama at mga kapatid ni Daddy sa kanilang mga tulong. Ayan na. Para mairaos natin ang binyag ni Tutoy, talagang may pa-sponsor talaga tayo dyan. Thank you so much! At ayan na nga ang ating mga bisitang iyan. O, diba? Ang kanyang ninong Bok, may pa-pictorial pa. At syempre, hindi naman papatalo itong si Ninong Melvin na talaga namang may pa-pictorial din, o diba? At ayan na nga ang mga batang makulits na yan. Talaga namang hindi napapagod ang energy. 100% talaga.
Ay siya, talaga namang laban na laban talaga ang energy ng mga batang ito hanggang kinagabihan. At talaga namang hindi na natigil ang aming bisita dyan hanggang gabi. Maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong at sa lahat ng mga gift nyo kay Tutoy namin. Yan lang po for today's video. Maraming salamat sa panonood. God bless!